Magandang umaga. Mogpog, Marinduque. Balanacan, Dik. Balanacan view deck. O, ayan. Hindi tayo ngayon. Ayan. O, yun, nasigsag, oh. Oh. Sigsag papuntang Balanacan. Yan. Oh, sigsag papuntang Balanacan. Ayan. Tayo yung makahon dyan kanina. Sa ahon na yan. Bababa naman tayo dito. Yung bisikleta ko andun sa baba. Andun sa nakaanong yan. Oh. Mga idol. Andito ako sa Balanacan view deck ngayon. Ang ganda ng tanawin pala dito talaga, oh. Ayan, oh. Oh, naka-tiles pa. Ito talaga ang tunay. Salamat uli sa laging pagpunta ng Marinduque. Mogpog, Marinduque. Ito, yan, oh. Oh, Star Horse yan. Paano, mga idol? Salamat sa inyong mga suporta. Ito lang mapapanood ninyo kay Alfredo Lacerna Vlog at kay Alfredo Lacerna Reels. Ito, nakakawala din ng problema. Huwag kang pupunta ng Marinduque na uh, may problema ka. Kailangan ay lagi kang masaya. Pagbalik mo lang uli sa inyo ang poproblemahin mo. Ito, maraming maraming pong salamat sa inyo lahat. Okay na, nakarating na ako dito sa view deck. Hmm. Pahinga muna tayo ng kaunti habang nag-upload.